Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata isang libo isandaan at labing isa hanggang isang libo isandaan at labinlima. Kabanata isang libo isandaan at labing isa. Malapit nang sumabog ang buong kasikatan ni Elaine. Talagang hindi niya inaasahan na sinabi niya kay Charlie sa umaga, na dapat siyang mag-ingat sa Lady Wilson, ngunit sa halip na seryosohin ito, bumili siya ng napakaraming leeks. Okay lang ngayon, mas mura, itong Lady Wilson. Tulad ng dati, pinagalitan na ni Elaine si Charlie, ngunit ngayon ay wala na siyang lakas ng loob. Sa oras na ito, tinanong ni Claire si Charlie sa silid. Ano ang kakainin mo ngayong gabi? Ngumiti si Charlie at nagtanong, kadalasan ay hindi mo pinapahalagahan ang mga ito. Bakit mo pinapahalagahan ang kakainin ngayon? Ngumiti si Claire at sinabing, gusto kong mamitas sa hardin ng gulay. Sabi mo pwede kong kunin ang anumang gulay na gusto ko. Okay lang ba? Tumango si Charlie at nakangiting sinabi, kung gayon, sabay-sabay tayo, tulad kaninang umaga. Naisip ni Claire na kinuha ni Charlie ang unang kiss sa umaga, at ang kanyang magandang mukha ay agad naging pula. Binigyan niya ng puting tingin si Charlie, at nahihiyang sinabi, maaari kang pumili, ngunit hindi ka dapat kumuha ng advantage sa akin. Nagkunwaring tuliro si Charlie at nagtanong, asawa ko, ano ang pinagsasabi mo? Hindi ko naiintindihan kung ano ang sinasamantala ko. Ngumiti si Claire, anyway, lumayo ka sa akin ng mahigit kalahating metro. Pagkatapos niyang magsalita, tumalikod siya at bumaba. Nagmamadaling sumunod si Charlie. Pagdating ng dalawa sa vegetable garden, nakita ni Claire ang mga leeks sa lupa sa isang sulyap. At nagtatakang nagtanong, saan nanggaling ang mga leeks? Hindi ko sila nakita nung umaga. Ngumiti si Charlie at sinabing, hiniling ko sa isang kaibigan na ipadala ito. Ngumiti si Claire at sinabing, kung gayon, makakain tayo ng pritong hipon na may leeks ngayong gabi, pwede ba? Nagmamadaling sinabi ni Charlie, hindi pa malaki ang leeks, kaya hindi pa natin ito makakain. Ha, nagtatakang tanong ni Claire, sa tingin ko ay maganda sila, bakit hindi tayo makakain? Sinabi ni Charlie, hindi mo naiintindihan, ang leeks na ito ay mukhang maganda ngayon, ngunit maaari kang maghintay ng ilang sandali bago mo ito kainin.
Tumango si Claire at sinabing, sige, kung ganoon, gusto mo bang magkaroon ng inihaw na talong sa gabi? Gusto kong kumain ng mushu meat. Sige, nakangiting sabi ni Charlie, narito ang buong taniman ng gulay para kainin maliban sa leeks, at lahat ng iba ay maayos. Pumitas ng gulay ang mag-asawa at bumalik sa kusina para magluto ng magkasama. Nagustuhan din ni Claire ang pakiramdam na ito. Ang sarap sa pakiramdam na maging abala sa kusina kasama si Charlie. Ang pamilya Wilson ay mas abala sa oras na ito, sapagkat ang mga tao at si Missus Wilson ay nagpuputol din ng higit pang mga leeks, lahat ay abala na mga tao sa panahong ito. Ang matandang Missus Wilson ay abala sa paggawa ng pansit, si Noah ay abala sa paghiwa ng karne, si Horia ay abala sa scrambled egg. Si Harold at Wendy naman ay abala sa paghuhugas ng leeks. Kaya lang medyo na-depress si Noah. Gumagawa siya ng minced meat habang nagrereklamo. Bakit hindi ka nalang bumili ng tinadtad na karne? Kailangan kong bilhin ang buong piraso ng karne at tadtarin ang palaman. Ang sakit ng braso ko ngayon. Sinabi ni Horia, sinabi ni nanay na ang palaman na ginawa ng makina ay hindi mabango, hindi tulad ng palaman na tinadtad ng kamay. Kalokohan neto, sinabi ni Noah sa kanyang mga labi ng mapanlait. Hindi ba sila lahat ay iisang karne? Ano ang pagkakaiba ng hand-chop na karne? Sa oras na ito, narinig niya ang Lady Wilson na nagmumura sa likod. You know a bullshit. Tanungin ang mga matatanda, sino ang hindi nakakaalam, ang tinadtad na karne lamang ang masarap. Kabanata isang libo isandaan at labindalawa. Walang magawa si Noah at nagsabi, tama ang sinabi mo. Hindi ba magandang pakinggan? Binigyan siya ni Missus Wilson ng isang nanlilisik na tingin at sinabi, gumamit ng mas matigas na kamay at putulin ang karne ng kaunti. Alam ko, panunuyo na sagot ni Noah. Sa gabi, tapos na ang pagpupuno ng karne, pinirito ang mga itlog, at maraming daffodil ay hinugasan ng malinis at inilagay sa chopping board. Lumabas si Lady Wilson para gawin ang pagpuno. Una, gumawa siya ng leeks at itlog at pagkatapos ay gumawa ng karne at leeks. Ang lahat sa pamilyang Wilson ay nagsimula ng maglaway. Pagkatapos ng lahat, ang pamilya ay naging magulo kamakailan. Hindi pa sila nakakain na gawang bahay na dumplings sa mahabang panahon. Personal na pinangunahan ng Lady Wilson ang lahat na gumawa ng dumplings. Upang sabihin ang katotohanan, lahat ay gumawa ng dumplings, lahat ng uri ng mga bagay-bagay, at mayroon talagang ilang kapaligiran sa bagong taon.
Si Missus Wilson, na laging masama ang ugali, ay nararamdaman ang init ng buhay ng pamilya sandali. Sa wakas ay nagkaroon siya ng mabait na panig, matiyag ang nagturo sa kanyang mga apo kung paano gumawa ng dumplings na mas mabuti at mas matatag. Napabuntong hininga din si Noah sa kanyang puso, at gusto rin niya ang masayang pakiramdam ngayon. Lalo na nang bumalik ang nawawalang asawa, bumalik ang dalawa sa kanilang orihinal na maayos at mapagmahal na buhay. Kaakibat ng katotohanang nasa tabi nila ang mga bata, at nakatira pa rin sila sa ganoong magandang villa, ang Wilson Group ay muling bubuhayin sa lalong madaling panahon. Ang buhay ay perpekto sa sandaling ito. Kung gagamit siya ng ilang salita upang ilarawan ang pakiramdam sa sandaling ito. Pwede bang humingi ng asawa? Pakiramdam niya ay umabot na sa mataas na dinastiya ang buhay. Kinuha ng matandang Missus Wilson ang lahat para gumawa ng maraming dumplings. Inilipat ni Horia ang induction cooker sa kusina papunta sa sala. Lahat ay nanood lang ng T V sa kwarto habang gumagawa ng dumplings at naghahanda sa pagluluto. Kahit na medyo maliit ang T V, maganda pa rin ang hitsura nito. Nakahanap ng komedya na pelikula si Harold, nineteen Sesame Official ni Stephen Chow, at pinanood ito ng pamilya ng sabay. Nanood ng T V si Horia at tumingin sa mga dumplings sa palayok. Sa lalong madaling panahon, ang dumplings na lumutang sa palayok, at ang halimuyak ay nag-uumapaw saglit, na nagpapagana sa mga tao kapag naamoy nila ito. Ang matandang Missus Wilson ay nagmamadaling hinimok si Horia, bilisan mo at bigyan mo ako ng isang mangkok. Nakangiting sinabi ni Noah, bilisan mo at ilabas ang lahat ng dumplings, at pagkatapos ay lutuin ang susunod na batch. Kukuha ako ng suka at kakain ng dumplings. Mabilis din silang pinalibutan nina Harold at Wendy. Matapos kumuha ni Horia ng mga dumplings, dumating din si Noah na may dalang lumang suka. Kaya naman, masayang kinain ng limang miyembro ng pamilya Wilson ang ginawa nilang dumplings. Si Noah ang pinakamabilis na magsimula, anuman ang katotohanan na ang mga dumpling ay napakasarap pa rin kahit mainit, kaya pinasok niya ang isa sa kanyang bibig at hindi malinaw na bumulong. Oh my God, ito ang masarap na palaman mula sa dumplings na tinadtad ko. Mabilis din kumain ng isa ang matandang Missus Wilson, at napabulalas, naku, napakalambot ng mga sibuyas na ito. Tanong ni Horia habang kumakain, saan nakakuha si Charlie ng ganoon kagandang leeks? Hindi ka makakabili ng magandang leeks sa palengke ng gulay. Ang matandang Missus Wilson ay kumain ng isa pa, at may damdaming nagsabi.
Si Charlie, medyo bastard, ay medyo may kaya pa. Na misunderstood ko siya kanina. Alam kong may ganitong kakayahan siyang manlinlang. Pananatilihin siya sa Wilson Group. Mahusay na gamit. Nagmamadaling sinabi ni Harold, Lola, bakit gusto ng Wilson Group ang ganitong uri ng basura? Basura na kumikita si Charlie sa panloloko ng mga tao, sasabog din yan sooner or later. Hindi ko alam kung ilang tao ang nakapila para patayin siya. Ang matandang ginang Wilson ay umungol at ikinaway ang kanyang kamay. Okay, huwag mo nang pag-usapan yon, bilisan mo. Napakaraming dumplings ngayon. Ang bawat tao'y kumakain ng hindi bababa sa dalawang mangkok. Kabanata isang libo isandaan at labintatlo. Ang pamilyang Wilson ay gumawa ng dalawang uri ng pinalamanan na dumplings. Sa dami ng ginawa nilang dumplings, sapat na ang makakain ng sampung matanda. Gayunpaman, kinain ng limang miyembro ng pamilyang Wilson ang lahat ng dumplings na ito. Pagkatapos kumain, ang bawat miyembro ng pamilya Wilson ay hindi na makatayo. Nang makitang May thirtieth dumplings ang naiwan sa plato, sinabi ni Missus Wilson, "Bakit hindi ninyo inubos ang mga dumplings na ito, huwag ninyong sayangin." Hinawakan ni Noah ang kanyang bilog na tiyan at nahihiyang sinabi, "Nay, hindi na talaga ako makakain. Wala akong makakain sa kanila." Paulit-ulit ding umiling si Horia at sinabing, "Nay, hindi na ako makakain ito, ako ay kumain na ng sobra." Wala man lang lakas magsalita si Wendy, kaya napahiga siya sa sofa at ikinaway ang kanyang kamay. Sabi ni Harold, "Lola, bakit hindi mo muna ilagay sa ref, at bukas iprito bago kainin?" May ngiti sa mukha ng matandang Missus Wilson. Sinabi niya kay Horia, "Horia, ilagay mo itong mga dumplings sa isang plastic bag at ipadala sa bahay ni Charlie." Nagtataka na nagtanong si Horia, "Nay, bakit kailangang magpadala ng magagandang dumplings sa kanilang tahanan?" Ngumiti ang matandang Missus Wilson at sinabing, "Paano ko sasabihin sa kanila na tikman ang kanilang mga leeks? Tiyak na magagalit sila." Sabi ni Harold, "Lola, gusto mo bang lagyan ito ng laxatives?" Nagtanong si Noah, ang mga dumpling ay nakabalot at niluto lahat. Saan dapat idagdag ang mga laxatives? Sinabi ni Harold, maaari mong gilingin ang laxative upang maging pulbos, pagkatapos ay magdagdag ng tubig, at gumamit ng hiringgilya para tamaan ang dumplings. Oh, ang pamamaraang ito ay mabuti. Masayang sabi ni Wendy, "Kuya, ang paraan mo talaga ay kahanga-hanga." Sinabi ng matandang Missus Wilson, nangyari sa akin na mayroong isang first aid kit sa imbakan ng silid ng villa na ito, na naglalaman ng lahat ng mga gamot at hiringgilya.
Agad na hinampas ni Harold ang kanyang mga braso at sinabing, "Okay, I'll leave the matter to my lola. Ngayong gabi, si Elaine, Charlie at ang pamilya ay masisira ang kanilang mga bituka." Pagkasabi noon, agad siyang bumangon at pumunta sa storage room, at hindi nagtagal ay dinala ang isang plastic box na may logo ng pulang krus. Ang dating may-ari ng villa na ito ay lubos na naghanda ng mga pang-araw-araw na pangangailangan. Ang kahon ng gamot ay ganap na handa para sa lahat mula sa sipon at lagnat. Sa gastrointestinal conditioning, sa malalang sakit tulad ng diabetes at sakit sa puso. Agad na nakita ni Harold ang isang bote ng fruit guide film sa loob, at sinabing may masamang ngiti. "Kanina pa ako constipated and I will take this. Napakaganda ng epekto." Pagkakuha ng dalawang pakete, ang makakabasag ng bituka. Nagmamadaling sinabi ni Wendy, pagkatapos ay maglagay ng isang tableta sa bawat dumpling. "Sige," nakangiting sabi ni Harold, "hayaan mo silang magsaya ngayong gabi." Pagkatapos nito, sinimulan ni Harold na gilingin ang mga piraso ng gabay ng prutas, at pagkatapos ay gumamit ng hiringgilya upang ihalo ang tubig sa dumplings. Ngunit nasa kalagitnaan pa lamang ng pagproseso ng higit sa twenty dumplings, naramdaman na ni Harold ang cramp sa kanyang tiyan, at ang sakit ay nagpapaiyak sa kanya. Nagmamadaling tinanong siya ni Horia, "Ano ang nangyayari sa iyo, anak?" Sumagot si Harold, "Sobrang sakit ng tiyan ko nanay, sobrang sakit, parang pinipiga ang bituka ko." Pagkatapos noon, nakaramdam si Harold ng kakaibang enerhiya sa kanyang tiyan, tulad ng isang nakulong at baliw na daga, na tumakas sa kanyang ibabang bahagi na galit na galit. Bago siya bumalik sa kanyang katinoan, agad siyang nagpakawala ng nakakatakot na tunog. Ang napakalaking marangyang salas ay napuno ng labis na kasuklam-suklam na baho. Ilang beses na inubo ang matandang Missus Wilson at nagmura, "Harold! Mayroon ka pa bang budi sa paglalagay ng napakabahong hangin sa harap ng iyong pamilya?" Tinakpan din ni Wendy ang kanyang bibig at ilong sa pagkasuklam, at galit na sinabi, "Kuya, ang iyong hangin ay masyadong mabaho." Kabanata isang libo isandaan at labing apat. Sinabi ni Harold ng masakit sa sandaling ito. "Hindi ko alam kung ano ang nangyayari, nakaramdam ako ng kirot sa aking tiyan." Sa puntong ito, agad na naramdaman ni Harold ang mas malakas na enerhiya, ilang beses na mas malakas kaysa dati, at sprinted crazily pababang silid sa isang napakabilis na bilis.
Kaagad pagkatapos, nakarinig siya ng buntong hininga, at ang mas malakas na amoy ay agad na kumalat sa buong sala. Sumulyap si Noah sa ilalim ng buttocks ni Harold, at nalaman niyang may brown-black sticky material na tumatagas. Bulalas niya, "Fucking Harold, bakit mo hinihila ang iyong pantalon?" Ah, napatingin ang lahat sa paligid. Hindi mahalaga sa hitsura na ito. Oo naman, may kung anong kasuklam-suklam na bumubulusok sa ilalim ng puwet ni Harold. Galit na nagsalita ang matandang Missus Wilson. Bastardo, imported from Italy ang sofa na ito. Natakot din si Harold at bumulong. Ako, ako, hindi ko alam kung ano ang nangyayari, pero sobrang sakit ng tiyan ko, sobrang sakit, tapos gusto kong umutot, hindi ko alam kung paano. Nagtatakang tanong ni Wendy, "Kuya, sinipsip mo ba ang durog na pulbos sa iyong ilong noong piniga mo ang laxative?" Hindi, napakapangit ng ekspresyon ni Harold. Papagalitan na sana siya ng matandang Missus Wilson, ngunit bigla niyang tinakpan ang tiyan niya, oops, at nagsabi. Ano ang problema? Masakit ang tiyan ko, oops, oops, no way. Habang nagsasalita ang Lady Wilson, iniunat niya ang kanyang kamay upang takpan ang kanyang tiyan, ngunit bumagsak siya sa lupa dahil sa biglaang pagkumbulsyon. Nanay, nang makitang bumagsak ang Lady Wilson, nagmamadaling bumangon si Noah para tulungan siya. Bilang resulta, siya ay mabangis na bumangon. Pakiramdam niya ay ilang beses siyang sinaksak ng magkasunod, masakit at hindi komportable. Kaagad pagkatapos, naramdaman din niya ang pag-alon sa kanyang tiyan, at pagkatapos ay naramdaman niya ang isang mainit at mahalumigmig na pakiramdam sa loob ng kanyang pantalon. Hinila niya rin ang pantalon niya. Ito, ano nga ba ang nangyayari? Ang matandang Missus Wilson ay nakahiga sa lupa sa oras na ito, gumulong-gulong sa sakit at bumulong. Oh, masakit hanggang kamatayan, nakakakilabot. Pagkatapos magsalita, napawaw ang Lady Wilson at isinuka ang lahat ng kinain niya sa kanyang tiyan. Kaagad pagkatapos, naramdaman din niya na ang kanyang tiyan ay nawala ng kontrol, at biglang hinila ang kanyang pantalon. Ang matandang Missus Wilson ay bumulwak ng hindi mapigilan. Umiiyak sa kanyang ama at ina. Tawagan ang ambulansya, tumawag ng ambulansya. Ilalabas na sana ni Wendy ang kanyang mobile phone, ngunit hindi matiis ang sakit ng kanyang tiyan, at napahagulgol siya sa sofa sa pag-iyak, hindi makagalaw. Bagamat si Horia ang may pinakahuling pag-atake, hindi nagtagal ay nagsimula siyang magsuka at magtae. Ang buong sala ay halos imposible na manatili, mas masahol pa ito kaysa sa tuyo na banyo sa gilid ng kalsada.
Ang ilalim ni Harold ay napuno ng dumi. Nais niyang magpumiglas na magbago sa isang malinis na mauupuan, ngunit hindi pa rin niya magagamit ang kanyang lakas. Wala siyang choice kundi ang magdalamhati sa kanyang mukha at ang hindi komportable niyang mga kilay. Tanong niya, "Lola, anong idinagdag mo sa dumplings? Parang hindi malinis." Mahinang sinabi ng matandang Missus Wilson, "Imposible. Ang mga leeks ay sariwa, ang karne ay sariwa, at sariwa ang mga itlog. Paano magkaroon ng problema?" Naging lila ang mga labi ni Wendy, at nanginginig siya at sinabing, "Lola, parang nahiwa ng kutsilyo ang tiyan ko ngayon, hindi ako dapat mamatay dito." Kinagat ni Noah ang kanyang mga ngipin at sinabing, "Tatawag ako ng one two zero. Kailangan mong kumapit." Kabanata isang libo isandaan at labinlima. Sa oras na ito, ang pamilya Wilson ay walang ideya kung ano ang dahilan sa kanilang pagsusuka, at pagkakaroon ng sobrang sakit ng tiyan at pagtatae. Ang narcissus sa daffodils ay isang napakalakas at nakakalaso na sangkap. Kung ito ay purified narcissus, kung gayon ang isang napakaliit na halaga ay kinakailangan, at ito ay maaaring nakamamatay. Gayunpaman, ang nilalaman ng alkaloid na ito sa daffodil mismo ay medyo maliit pa rin, kaya kumakain ng labis ay magdudulot ng napakalakas na senyales ng pagkalason sa pagkain. Ngunit sa pangkalahatan, hangga't hindi ka kumakain ng marami, hindi ito magiging banta ng buhay. Kahit na ito ay malamang na hindi nakamamatay, ang sakit ay tiyak na hindi isang bagay na magagawa ng mga ordinaryong tao. Hindi lamang ito nagdudulot ng pagsusuka at pagtatae, kundi pati na rin lagnat, kumbulsyon, at nerbiyos na karamdaman sa sistema. Kung ito ay kinakain ng husto, maaari rin itong maging sanhi ng pagkabigla, at pagkatapos ay nagbabanta sa buhay. Ang lahat sa pamilyang Wilson ay kumain ng marami ngayon. At ito ay talagang medyo mapanganib. Kahit si Charlie ay hindi inaasahan na ang pamilya Wilson ay makakain ng ganito karami. Ito ay madalas na naiulat sa balita na ang ilang mga tao ay nagkakamali ng daffodils bilang leeks at nalason pagkatapos kainin ang mga ito. Ang ganitong bagay ay talagang madaling malito. Nang dumating ang one two zero, tatlo sa limang miyembro ng pamilyang Wilson ang hinimatay. Si Noah at Wendy lang ang halos walang malay. Ngunit sa panahong ito, bagamat mahina pa ang kanilang kamalayan, hindi na nila kayang kontrolin ang kanilang mga katawan, kaya ang panja ng lahat ay puno ng dumi. Napakabaho ng sala kaya walang makapasok. Ilang tauhan ng one two zero emergency ay agad tumalikod at nagsuka. Limang tao ang nagsuka at natatae, ang ganitong amoy ay talagang nakakasira ng loob.
Ngunit walang paraan. Mahalagang iligtas ang mga tao. Nilabanan pa rin nila ang nakakadiri na amoy, at nailigtas ang limang incontinent na pamilyang Wilson mula sa villa. Nagmamadaling isinugod ng mga medical staff ang pamilya Wilson sa isang ambulansya, at dinala sila sa Oris Hill People's Hospital. Pagkatapos ng gastric lavage at pagbubuhos, sa wakas ay nakahinga ng maluwag ang pamilya Wilson, at pansamantalang gumaling at inayos upang ipagpatuloy ang pagbubuhos sa emergency ward. Magkatabi ang mga kama ng matandang ginang Wilson at Horia, at si Noah at iba pa ay nasa kaloob-looban. Sa oras na ito, lahat ay may makalupang mukha, may sakit na hitsura, at hindi nila kayang talunin ang anumang enerhiya sa lahat. Isang doktor na nakasuot ng maskara ang pumasok at nagtanong, ano ang kinain ng iyong pamilya ngayong gabi? Sa una ay pinaghihinalaan na dapat kayong na food poison, kaya kailangan mong mag-isip ng mabuti tungkol sa kinain ninyo. Maaari din nating matukoy ang saklaw. Bawasan ng konti. Kung hindi mahanap, ito ay dahil sa ilang lason, kung gayon hindi kami makapagreseta ng tamang gamot. Hindi napigilan ng matandang Missus Wilson ang pag-ungol. Ang aming pamilya ay hindi kumain ng kahit ano sa gabi, dumplings lang ang kinain namin. Nay, siguradong may mali sa dumplings, kung hindi, hindi tayo malason sa pagkain. Hindi napigilan ni Horia na magreklamo kay Missus Wilson. Alam niya na ito ang kaso. Anong uri ng dumplings ang kanyang kakainin kasama niya? Hindi ba ito humihingi ng gulo? Naramdaman din ni Missus Wilson na may problema sa dumplings sa oras na ito, ngunit parang walang problema sa lahat ng aspeto, so logically speaking, dapat walang pagkalason sa pagkain. Sa pag-iisip nito, sinabi ng matandang ginang Wilson, kami mismo ang gumawa ng dumplings. Walang problema sa pagkasira. Ano ang maaaring pagkakamali? Mapait na sinabi ni Harold sa gilid, Lola, narinig ko na maraming walang prinsipyong mangangalakal, gumamit ng hindi magandang kalidad ng baboy bilang mabuting pagbili. May problema ba sa baboy?